Shout out nga po pala sa inyong lahat yan, mga idol. Magluluto naman po tayo ng paa ng baboy at saka alugbati. Kumuha na nga po pala ako ng alugbati yan kanina. Hindi ko na pinakita. Dito ko pala kinuha yung aming alugbati, mga idol. Lahat ng mga gulay dito ay puro preska. At ito nga pala yung okra, mga idol. Apat na piraso lang yung kanyang natirang bunga kasi yung iba mga gulang na. <laughs> Ang ginawa ko niyan, naggigisa lang po ako ng bawang yan. Igisa lang po natin yan hanggang lumabas yung kanyang aroma. At saka isunod natin yung ating sibuyas. At saka lagyan po natin ng kamatis yan, mga idol. Masarap talaga ang paa ng baboy. Nalagyan natin ng munggo pag sinabayan mo ng kamatis kasi yung kamatis na yan, yan po ang nagpapalasa sa ating niluto. Pero pag naumagahan yan, mga idol, pag hindi mo nilagay sa ref, <laughs> pag hindi naubos, panis yan. <laughs> Mabilis kasi mapanis yung ating niluluto pag linagyan mo ng kamatis. Naglaga na nga po pala ako ng munggo dyan kanina, hindi ko na pinakita po kung paano ko yan linaga. Kahit paglaga na lang ng munggo, ituturo ko pa sa inyo. <laughs> Hindi, joke lang, mga idol, baka magagalit naman kayo dyan. <laughs> Ginayat ko lang ng ganyan kalaki yung ating pata ng baboy dyan. Masarap yan, mga idol. Kampiyon yan sa, ano, sa high blood at saka rayuma. <laughs> Masarap talaga ang munggo, mga idol, pag may rayuma ka. <laughs> Madasig it tikang mo kada kon <laughs> rayumahon ka kag magkaon ka munggo, abi mo. <laughs> Way pa mat buhay ka day kuriit mo kon <laughs> abuton ka rayuma mo ka. Yan po ang gawin nyo, mga idol, pag may rayuma kayo. <laughs> Kumain kayo ng kumain ng munggo. <laughs> Habang nagluluto nga po pala ako dyan, ay biglang bumuhos yung ulan. Meron nga po pala akong bisita dito, mga idol, taga munisipyo. Pumunta po sila dito sa akin kasi magpa-vlog daw sila ng kanilang opening na sementeryo. Kaya ang sabi ko, okay, walang problema. <laughs> Pag namatay ka, doon ka ililibing. <laughs> Balik naman po tayo dito sa ating niluluto, mga idol. Masarap na yung ating luto. Linagay ko na yung ating okra na tatlong piraso. Nakakain na ba kayo nito, mga idol, sa ganitong diskarte sa pagluto? <laughs> Kampiyon to sa rayuma pag may rayuma ka. Dinagdagan ko nga pala ng tuyo yan, mga idol, para mas swabe pa gid ang aton nga kaon. Ano pa ang ginahulat ta, mga idol, ah? Luto na po yan. Pakal na ta. Mga idol, kain po tayo, mga idol. Ito po yung ulam natin, mga idol, oh. Sobrang sarap po yung ulam natin. Merong pragaak dito, mga idol, oh. Meron nga pala ako dito tatlong serve na kanin, mga idol. Try ko po, mga idol, kung kaya ko pong maubos to. First time ko pong kumain ng ganito karaming kanin. Amen. Atak, mga idol, ah. Kampiyon talaga ang munggo. Parang mainit pa siya, mga idol. Shout out din sa mga followers ko, subscribers ko. Maraming salamat talaga sa suporta nyo. Ito yung malaki, mga idol, oh. Wow, parang isang bundok na to, mga idol, ah. <laughs> Saka meron akong tuyo dito. Unahin ko muna yung tuyo. Sawsaw muna natin sa suka na maanghang. Umuulan nga dito, mga idol.
Unang subo para sa inyo. Ubos, mga idol. Simple lang namang ubusin yung tatlong serve na kanin. Kampiyon, mga idol. Maraming salamat sa panonood nyo. Bye-bye.